Good morning, good afternoon mga bossing. Happy New Year sa inyong lahat. Wala yung boses ko. New Year dito. <clears throat> eight o'clock ng umaga. Uh, for today's video, uh, pakikita ko lang yung uh, New Year dito na nangyayari. Ngayon, tulog lahat yung kasama ko. eight o'clock ng umaga. Naglaro kami kagabi. Hindi ko na na-vlog. Bingo. Saka kung yung mga cards. Yan. Maluwang yung sala dahil tinanggal ko yung ano, kamisita ng pinagkainan namin. Ito, itong pinagkainan namin. Magulo pa. Ayan. Dami pang tirang pagkain. Ayan, magulo sa kitchen. Iinit tayo ng ito, itong bulalo. Iinit natin, kakain tayo. Ayan. Tapos walang kanin. Magsasaing tayo. Kalderetang kambing, linuto kagabi. Yan. Tapos mani, wala na, wala nang mani. Tapos yung turkey ko, yan, yung salmon. Yan, gulay. Yun. So, good morning, good morning, sabi ni Idol. Ganito ang New Year dito, hindi tulad sa Pilipinas, may putukan, may nasa daan. Dito hindi, sa loob lang ng bahay. Pero sabi nila, hindi na daw masyadong maraming nagpuput, nagpapaputok ngayon dahil nga, siguro dahil sa mahal na yung bilihin, titipid na rin. <coughs> So, sana ngayong New Year, mapapadalas na akong mag, ano, mag-upload ng ano, video para mapanood nyo lagi ang dati na bihira na ako makapag-upload dahil nga na-busy kami. Maraming ginagawa sa work dito. So, twenty twenty-four, welcome sa inyo lahat. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, Chocs T V. Para naman kahit konti maipakita ko yung buhay-buhay dito sa ano, tsaka anong ginagawa namin sa Canada. Simple lang kami dito sa Canada. Tulad niyan, ayun o, nanonood ako ng video. Ay, oo, YouTube ni Inags. Nakauwi siya ng Pilipinas. So, Mamaya, pag may time kami, mag-walk kami uli sa park. Yun lang ang gagawin dito eh. Tapos bukas may pasok na. January two, dahil alanganin, Tuesday. So, yun. Uh, medyo chill-chill lang tayo dyan. Kita-kits tayo mamaya. Maraming salamat po. God bless po.
Good morning, good afternoon mga brother. For today's video, babawas tayo ng cholesterol. Happy New Year sa inyong lahat dyan, kahit saan man kayo naroroon. Uh, ngayon, nandito uh, dati kong nilalakaran everyday uh, para mabawasan ang ating ano, ubo. Nuubo ko, pero malamig. Last eight yata. Payapa ang ano ngayon, uh, tubig, walang walang hangin. So, kumusta yung New Year nyo, mga brother, mga sister? Ako, eto, medyo konting inom ang kagabi. May salo-salo kaming apat ng mga anak ko at misis. Kayo, sana naging maayos ang New Year nyo. Salubungin natin ng maayos. Pero maganda ang weather ngayon. Uh, kami, kami magluto kami ng ako turkey, baked, uh, baked salmon, sisig, at saka ano pa? Bulalo. Yun ang handa namin. Kayo, siguradong kung saan man kayo naroon, like sa Philippines, sa U S, magkasarap din sigurado. Naparaming konti yung kinain natin. Kaya exercise muna tayo, mga brother, mga sister. Sana uh, ngayong bagong taon, bagong buhay, bagong pag-asa, tanggalin ang mga uh, negative, puro positive tayo ngayon, mga bossing. So, yun. Mamaya, pag-uwi natin, kakain tayo. Kita-kits tayo mamaya. God bless.
Yun mga brother, ganda ng weather. It's sunny. Ayan oh. Whew. Sarap maglakad. After ng holiday, lakad-lakad. Yan ang kailangan natin. Health is wealth. Lalo na ngayon darating na taon, kailangan alisin na natin yung bad habits. Ayan o. Ang dami naglalakad. <clears throat> Magsanay na tayong nagkakamera tayo. Oh, may, may eagle doon. Ayun o. Tingnan ko yung eagle doon. Ayun o. Tingnan natin sa ano, zoom natin. Yun. Yun. Eagle. Taas.
It's the ninth.
Yun, may eagle doon. Yun, daming naglalakad ngayon. May dalang aso, may dalang bata. Titingnan ko lang yung ano, ayun. Doon natin i-film. Yun.
We gotta go this way again.
May mga aso sila oh. Ganda ang mga aso nila. Yun, lakad-lakad lang. Dami naglalakad. Magandang weather. Kailangan nating masanay mag-vlog. Mga taong tumitingin-tingin sa atin, hayaan mo sila. Wala man tayong ginagawang masama, hindi naman natin sila kinukuhanan. Kaya enjoy lang. Diba? Ayan o. Ignore na lang natin sila. Ayan o. Sanay-sanay lang tayo. Yun. Banda dun. Ayan mga bata ko.
Mamaya pag uwi natin, magkano tayo. Iinit, iinitin natin yung mga pagkain. Kakain ulit tayo. Bulalo, sisig, halabos na hipon, turkey, yung pabo namin na niluto ko. <clears throat> Uh, sarap. So, mamaya na. Kita-kits na tayo. Mangangalay na ako. Tsaka maglolobat na ako. Thank you for subscribe, likes, and share. <clears throat> God bless.